So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So at this moment of time, panibago na namang topic tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan at sigurado ako na sabay-sabay nating malalaman or madadagdagan ang ating mga kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay? So, ang topic natin ngayon is all about sa katanungan ng ating isang subscribers sa comment section dahil kayo po yung aking priority dito. So, kayo po ang aking uunahin. Okay? So, ang katanungan niya is, "Idol, pwede mo bang bigyan ng topic or something na i-featured mo yung tinatawag na Promotor 43? Kung ano po ba yung maganda nitong benepisyo sa ating mga alaga." Okay? So, dahil sa katanungan na yan, na-curious din ako kung ano ba talaga ang meron dito sa Promotor 43 na to, kung bakit napakaganda nito pagdating sa katawan ng ating mga alaga. So, dahil nga dyan, sinikap ko na alamin ang mga impormasyon, nag-research ako, hinanap ko sa Google at syempre sa aking kaalaman din, sa aking experience. Kasi matagal ko siyang ginagamit din noon. Okay? So, mas inalam ko pa yung benepisyo nito para talagang ituloy ko yung paggamit nito hanggang ngayon. At ngayon nga, mga kamanok, nakita ko na ang dami pala ng mga benefits na maaaring makuha ng ating mga alaga dito. Ano? So, sabay-sabay po nating alamin kung ano ba yung Promotor 43. Dahil po, mga kamamay, akin na pong inilagay dito sa isang papel ang lahat ng impormasyon na aking nahanap, na lahat ng impormasyon tungkol sa Promotor 43 sa aking mga kaibigan sa farm. Tinanong ko rin po sila kung ano ba yung magandang naidudulot nito sa katawan ng ating mga alaga. So sabi po dito, sa Promotor 43, ito yung tinatawag na supplements for all season. Doon pa lang, mga kamamay, alam mo na agad eh, rain or shine, po pwede mo siyang ibigay at po pwede mo siyang gamitin pagdating sa iyong pag-aalaga ng manok kasi napakaganda nung po pwedeng maibigay na benepisyo nito. So, vitamins or supplements for all the season. Okay, for all season. Umaraw, umulan, or uminit, po pwede niyo po siyang ibigay. Meron po pala siyang amino acid at multivitamins. Okay? So pag sinabing amino acid, pagkakaalam ko, itong amino acid, ito yung mga particles na bumubuo sa tinatawag na protein. Okay? Ito yung maliliit na parts, maliliit na pieces para masabi natin na protein. Ibig sabihin, ito yung bumubuo sa protina. At alam naman natin na ang protina ay mahalaga sa development ng muscle ng ating mga manok. The more na maraming amino acid, the more na po pwedeng gumanda ang katawan ng ating mga alaga. And syempre, yung multivitamins, mineral and nutrients ang maaaring makuha dito sa Promotor. Okay? So umpisahan natin, ano ba yung magandang benefits na maidudulot nitong Promotor sa ating mga alaga? So nandito yung tinatawag na nagbibigay daw po ito ng magandang healthiness pagdating sa physical, okay, na katawan ng ating mga alaga, sa breeding, sa molting. Pag sinabing molting, sa paglulugon. Pag sinabing breeding, okay, sa pagbe-breed, sa pagpapalahi, and also sa maintenance. Okay, kung kayo man is may mga manok dyan na nasa cording, pwede niyo pong bigyan itong Promotor. Makakatulong po ito upang makamit, maabot niya yung magandang health ng kanyang katawan. Okay? So ito po ay nagbibigay din ayon dito, ano, super B health and physical healthiness. Ibig sabihin, maganda talaga yung ibinibigay nitong healthiness sa katawan ng ating mga manok. And syempre, inaalis po nito, ini-eliminate po nito yung abdominal fat o yung tinatawag na sapola or sapula. Kung maririnig niyo, mga kamama, ito yung bilbil ng ating mga manok. Kapag hinawakan niyo po, medyo mabigat siya, medyo malambot, medyo makapal yung balat sa hulihan. So that is yung sapola, yung po yung tinatawag na sapola na talagang Inaalis po nitong promotor na to, tinutunaw po. Yun po ang magandang benefits na makakatulong sa ating mga alaga. Okay? The same time, meron din po itong magandang maidudulot sa breeding. Okay? Nakasulat dito, enhance the fertility of brood hen. Ibig sabihin, pinapaganda po nito yung fertility ng manok, ng inahin. Pwede rin pala itong ibigay sa inahin, ano? So, hindi lang po sa tandang, pati rin po sa inahin kasi nga po, pinapaganda nito yung fertility. Mabilis po itong mafe-fertile, mabilis po itong magpakasta, at at the same time, mabilis po siyang mangingitlog kapag kaganyan. So, increase the percentage of hatching eggs. Yes po mga kamamay, na nadadagdagan din po nito yung mataas na pagkapisa ng mga itlog. Okay? Yung iba kasi, itlog lang ng itlog, tapos wala naman palang similya. So ito mga kamamay, pinapataas po ng Promotor 43 yung pagkapisa ng maraming mga sisiw. Okay? Then pagdating naman sa molting, ito yung paglulugon. Ito po ay normal at natural sa ating mga alaga. Nangyayari po talaga to. Yung paglulugon, ito po yung pagkaalis ng mga balahibo naturally. Okay, so normal po yan, natural po yan. So makakatulong ito upang i-enhance yung feather growth. Okay, yung mabilis na pagtubo nung balahibo sa katawan ng ating mga alaga, mapapabilis niyan at maganda po yung benefits sa ating mga manok. Okay? Then nandito rin yung muscle development. So tumutulong talaga to mga kamanok sa development ng katawan ng ating mga alaga. So they are building the muscle while without gaining those fats. Okay? So nagkakaroon sila ng muscles pero hindi po sila kakaroon ng taba. Maganda po yung benepisyo pagdating sa ating mga alaga. Then, help avoids nutrients imbalance and deficiency. Ayan. So kung meron mang kulang na bitamina, nutrients sa katawan ng inyong mga manok, magagawan po ng paraan itong Promotor 43 na ibalanse po yung nawalang nutrients sa katawan ng inyong mga alaga. Masasabi ko po na talagang marami talagang nutrients itong Promotor 43 na talagang maganda sa katawan ng ating mga alaga. So kung meron mang imbalance, meron kayong hindi naipapakain na halimbawa ay grains, pinupunan po niya. Kasi po ang grains, nakakatulong yan upang mapaganda talaga ang katawan ng mga manok. Kung kulang sa ganyan, hindi tama yung timpla, well, kaya pong i-provide ni Promotor 43 yung kakulangan ng bitamina pagdating sa katawan ng inyong mga alagang mga manok. And then, pagdating naman po sa paggagayak, okay? So, pwede po kayong magbigay dyan ng every other day. Okay? Then, pagdating naman sa maintenance, so 2 times a week, makakatulong na po yan. Maganda na po yon. So, yun lang mga kamamay. So, napakaganda, di ba? Napakaganda nung topic natin ngayon. Napakaraming benefits, benepisyo na pwedeng makuha dito kay Promotor. Sa madaling sabi po mga kamanok, mga kamamay, so mayaman po ito sa amino acid. Okay? So, building blocks ng protein. Ayan. So, the more na maraming amino acid na nai-intake ang inyong mga manok, the more na mataas yung chance na makapag-build siya ng katawan. Okay? Makapag-build siya ng muscle dahil nga po yan sa tulong nitong Promotor 43. Ayan. So, napakaganda niyang ibigay every other day pagdating sa paggagayak, pagdating sa paglulugon. Kung maintenance naman is 2 times per week, okay na po yan. Okay? So, paano mga kamanok, hindi ko na masyadong papahabain pa to dahil lang po yan sa ating subscribers na nagtatanong, kaya binibigyan ko po ng linaw. At syempre, binibigyan ko rin ng panahon para alamin lahat ng detalye niyan, kahit sa Google ating hahanapin para lang talaga maibigay sa inyo ang maayos at talagang totoong impormasyon na kailangan nyo po. So kung gusto nyo pa rin ng mas marami pang topic na ganito at may katanungan kayo, may gusto kayong linawin, i-comment nyo lang po sa comment section at gagawa natin ng paraan niya na maipaliwanag sa inyo ng maayos at buong-buo, ng totoo at eksakto. Okay? So mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po yung video ito para sa mas marami pang kamanok na ating matulungan pagdating sa pag-aalaga ng mga manok. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.